Hinahabol mo naman.
Taya na yung akin. Yan na, taya ka na.
Huwag kayo makabuli dyan, matatasan ninyo yung ano. Ayan, liwanag. Ito natin dito, ayan, dito ang next video ay dito tayo sa birthday yan. Oh. Isang taon. Isang taon nga ba yun?
Opo.
Oh.
Suki Satria.
Nato may birthday, oh. Oh.
<laughs> Hindi po kami yung birthday.
Ah, hindi ba kayo? Anong pangalan nun?
Anak po ni...
Sweet ang pangalan?
Opo. Ah, hindi po. Ay, hindi. Suki
Ah, Suki. Oh.
Suki Satria.
Anong apelyido?
Star. Yung ano po, ang nagamit po ay yung ano,
Ah. Oh. Ito tayo, Suki.
shout out!
Oh.
Shout out sa mga nanonood.
Shout out po sa mga nanonood dyan.
Yan.
Kuya, upload mo yung mamaya agad ha.
Oo, mamaya.
Na-subscribe ka na namin.
Ano? Oh, dito tayo. Tingnan niyo ang cater, oh. Kailangan napakaangas ng cater, oh. Mga katambay, oh. Dinagdagan pa natin ng tatlong parlid, oh. Oh, yan, oh. Maliliit lang ating parlid na ka. Oh, may smoke machine pa tayong kasama, oh. Nato, nakatago, oh. Yan. Magugulat na lang sila, oh. Yan, oh. Oh. Yan, oh. Oh. Pakaangas ng cater, oh. Oh. Ito, unang lamisa, oh. Oh. Tama ninyo, oh. Yan. Oh. Bakit? Sila mag-ayos nun. Oh. Oh, yan, oh. Oh, may pang mga bata pa rito, oh. Ayan, oh, maliit na ano. Yan, oh. Oh. Yan. Oh. Daming lamesa, oh. Yan. Oh. Yan, lobo-lobo. Oh, tingnan mo yung taas, oh. Oh. Oh, daming lobo, oh. Oh, yan, oh. Nato ang cater pala, oh. Nato, tingnan mo ninyo, gold ang ano. Oh. Oh, ano, may mga ilaw-ilaw pa, oh. Yan, oh. Oh, yan, daming ano.
Oh, yun, pang regalo, oh. Pang giveaway. Ayan, oh, pang giveaway. Oh. Malakas ang hangin, napaped agad yung usok, oh. Yan, paped yung usok. Oh, kaway kayo.
Hi guys!
Oh, ayan.
Ay, napadala sa akin kanina.
Oh, ayan, oh. Oh.
Natanggal na rin ko.
Ayan, oh, ito lang ang ating video. Malapit na pala tayo sa tower, oh. Ayan, oh. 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 Ano?
Kuya.
Oh. Huwag kang lumapit yan, mainit yan. Mapasok ka niyan.
Hindi kuya, ano na.
Nakulo yan.
Hello po.
Oh.
Mainit.
Oh. Ito, dumating na ice cream, oh. Nakakayawi pala ang ice cream, oh. Oh. Sawa tayo nito sa ice cream, oh. <coughs> Uubuhin tayo nito. Oh, yan, oh. Ice cream. Di na ang pasok, mga tambay, oh. Di na ang pasok, oh. Yan, oh. Kaya namin yun, napaka, ano ng cater, oh. Ayan, oh. At ang mas maganda pa noon, oh, ito, oh, cute, oh.
Ako mas maganda.
Oh, cute.
<laughs> Nakapapansin.
Oh. Bib. Oh, ayan, oh. Dito tayo, oh. Ayan, oh. Na arkila tayo sa, ano, sa birthday, isang taon. Oh, ang pinakamaganda noon, na-hire ang ating sound system, mga katambay, oh, na ito. Iyan ang ating sound system. Oh. Oh, yan, oh. Ang dala natin ay isang mixer. Yan, oh. Michael, yan, oh. Michael 6 channel, oh. Yan. Mixer. Oh. Saka wireless. Yan, wireless. Ang mahiwaga natin electric fan. Yan, oh. Oh. Yan, ang ating mahiwagang tester. Oh. M6, 6. 6 pala ito. 6 channel, oh. Yan. Oh, ang ating equalizer, Kessler. Yan, oh. Kessler equalizer, isa. Oh, at ang ating concert original, yan, oh, original na concert. Ayan, oh, original na concert. Ito ay taong 2005. Yan, 2005 pa nabili ko yan, oh, sa Raon, sa Maynila. Sa Quiapo, Manila. Yan, oh. Hindi pa nasisira, original yan. Talagang matibay talagang concert 502. Oh. Ay halos Gabi-gabi natin yung ginagamit nung panahon ng ano, 2005 hanggang pandemic yan. Pandemic lang tayo na bakante, oh. Yan. Isang concert na original 502. Tapos bumili pa tayo ng isang concert na 502. Na ito, oh, sa ilalim, oh, concert pa rin. 502. 2010 naman ito binili. Yan. Pero pagkabili-bili natin, isang gabi lang natin nagamit, nasira na. Nadali ang heater. Yung heater ba, mga katambay, yung heater. Kaya natagalan bago magawa. Bago magawa. Yan. Limang technician ang gumawa, hindi na kayang gawin. Yan. Yung kundi pa din na natin sa Calauag, yan. Yung nagawa sa Calauag, pinalitan ng heatsink. Yung sa heater. Sa heater, yan, oh. Sige, yan, oh. Pero nagawa rin naman. Kaya lang yung gumawa, namatay na. Namatay na ng pandemic, kaya wala nang magaling dito manggagawa. Yan, oh. Yan. Oh, tingnan naman natin ang ating dalang speaker, oh. Yan. Oh. Ito, itong pang bukal natin. Dickinson na 500 watts lang ito. Ano, tweeter, 500 watts yan, oh. Oh, na itong ating rolling bass, yan, oh. Yan, oh. Tingnan na ninyo kung anong ano yan. Oh. Jackhammer, mga katambay. Oh, rolling bass. Nasa 1,100 watts, yan, oh. Oh, saka kinabitan natin Twitter para malakas-lakas at di naman ito ano, na ito pang pangkabak natin, oh. 500 pa rin, oh, yan, oh. Plasir, yan, plasir yan na speaker, mga katambay, oh. 500 watts. 400 watts max, 500, oh, tweeter. 500 pa rin, oh. Yan, yan lang ating dala. Ano, malagabong na. Yan. Oh. Yan na, yan lang ating dala. Yan, oh. Ito, dala natin stand, oh. Yan. Yan lang, isang mixer. Dalawang konserto. Pero malakas, malakas na. Yan. Ayan, tatlong parlor yung dala natin, oh. Ayan, oh. Dalawa pang ispat-ispat.
Ang dada. Ang dada. Tayo.
Diyan na daw yan. Oh. Oh. Party time, party time, party time. Oh. Mga pa-premyo. Oh, ayan, ang dami. Oh. Ano ito? Ay, ito baso.
Ha?
Baso.
Opo.
Baso, ano?
Oh, tayo.
Pera natin, oh. Ayan, oh. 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 Oh, ayan, oh. Oh. May laman na? May laman?
Lahat.
Ah, yun. Fried chicken pala laman niya, fried chicken.
Ay.
Yan, oh, buksan mo yan, oh. Oh. Uy, lechon.
Ah, kuya, wala pa.
Lechon. Ah, wala pa ba?
Wala pa, oh.
Ah, wala pa. Wala ko meron na. Baka meron na yan. Yan. Ay, wala pa rin. Oh, ito. Oh. Ay, wala pa rin. Mamaya pa, lalagyan pala. Oh.
Wala pa rin meron.
Na ito lechon, oh. Na ito, may taklob, oh. Oh.
Ah, <laughs> hindi, kuya.
Yeah. Pinggan pala yan.
Pinggan yan, kuya.
Ito na ang cake, oh. Fourth. Chantia. Ay, beto cake. Parang natin na ice cream, oh. Yan, oh. Oh.
Kuya.
Hanay kayo dun sa unahan, oh. Dali, pipicture natin, dali, oh.
Ha? Kuya, picturean mo daw yan, ha?
Tatabnil natin, dali.
Yung mga...
Humanay kayo dyan sa unahan, oh. Dali, oh. Dali, dali, at maglulubat. Oh, 1, 1, 2, 3. Oh.
Happy New Year na! Imik na kayo!
Happy New Year! Happy New Year!
Mga ututo!
Di, bye-bye.